Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Good news po, heto na, matatanggap niyo na ang matagal ninyong inaantay, tuloy na tuloy na ang P1,000 monthly pension. Ang balitang ito ay nakalap sa ABS-CBN News. Nakatakdang tumanggap ng P1,000 buwanang social pension ang mga mahihirap na senior citizens mula sa Department of Social Welfare and Development simula ngayong Pebrero 2024. Ang Republic Act No. 11916 na naging batas noong Hulyo 2022 ay nagtatakda ng 100 porsiyentong pagtaas sa buwanang pensyon ng mga mahihirap na senior citizens mula sa 500 pesos hanggang 1,000 pesos upang higit pang matulungan ang mga mahihirap na nakakatanda sa epekto ng mataas na inflation. Sa isang press statement, sinabi ni Assistant Secretary for Strategic Communication Romel Lopez na ang pondo para sa pagsasakatuparan ng Republic Act 11916 o isang Act Increasing the Social Pension of Indigent Senior Citizens ay kasama na sa 2024 budget ng ahensya. Sabi ng tagapagsalita ng DSWD, ang mga pondong nagtataas ng buwanang stipend para sa mga social pensioner ay naaprubahan na at kasama na sa 2024 budget ng ahensya. Ang buwanang social pension para sa mga nakakatanda ay ibinibigay sa mga kwalipikadong benepisyaryo sa isang semestral na batayan na may kabuuang halagang 6,000 pesos bawat payout upang madagdagan ang kanilang pang-araw-araw na kabuhayan at iba pang mga pangangailangang medikal. Dagdag pa ng tagapagsalita ng DSWD, ang social pension ay binibigay sa mga karapat-dapat at kwalipikadong mahihirap na senior citizens upang madagdagan ang kanilang pang-araw-araw na kabuhayan at matulungan ang kanilang medikal na pangangailangan. Sakop ng Social Pension Program ang mga mahihirap na senior citizens na mahihina, may sakit o may kapansanan o walang mga permanenteng pinagkukunan ng kita at regular na suporta mula sa kanilang mga pamilya o mga kamag-anak. Ang mga senior citizens ay tinuturing na karapat-dapat para sa mga programa kung hindi sila tumatanggap ng mga pensyon mula sa Social Security System o SSS, Government Service Insurance System o GSIS, Philippine Veteran Affairs Office o PVAO, Armed Force and Police Mutual Benefit Association INC o anumang iba pang pribadong kumpanya. May 4 na milyon at higit pa na mahihirap na senior citizens ang sakop ng Social Pension Program para sa year 2024 at karapat-dapat para sa kanilang buwanang stipend.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!